Kamusta at isang pinagpalang araw, mga kabulabog. Ano? Ngayon, eto ulit tayo sa vlog na may pagtulong. Siyempre, magpapasalamat tayo kay God sa mga blessings na dumating na ibibigay natin sa tutulong natin ngayon. Marami nagre-request sa gagawin natin vlog na to. May nagme-message na balikan at bisitahin. Ngayon, tong araw na to, bibisitahin natin siya sa kanyang bahay. Ang batang si Justine. Ayun, nagpapasalamat tayo sa mga sponsors na natutuwa sa mga video na ginagawa natin, lalong-lalo na yung mga pagtulong na ginagawa. So ayan, samahan nyo ko sa vlog na to sa bahay ni Justine para ihatid tong mga blessings na ibibigay natin. Tara po. Nahulog pa yung isang bigas natin. Grabe, hindi natin namalayan. Hindi ko naramdaman na nahulog yung isa. Bali, dalawa na lang tuloy yung mapapunta. Hulog. Sana makuha pa natin pa ano, pagbalik natin. Sana mabuti yung nakapulot. Nahulog. Grabe yun. Hindi ko naramdaman na nahulog sa sasakyan. Tatlo to eh. Halika, halika. Hawakan mo nga to. Ah. Nahulog yung isa. Sayang naman. Papalitan na lang natin. So, andito po tayo sa bahay ni Justine.
Tao po. Tao po. Tao po. Parang wala yatang tao. Hindi pa. Magandang araw po. Si Justin po. Papa po kayo ni Justin?
Justin!
Nahulog pa yung isang bigas. Ayun pala. Nahulog pa sa kalsada yung isang bigas na dala namin. Sayang. Dito ka. Ay, okay lang yan. Bali, nahulog yung isa. Palitan na lang natin. Sayang. Ano? Kamusta, Justin? Ha? Okay ka lang?
Opo.
Kamusta pa? Tay, dito ka, tay. Ah, kuya. Bali, pang ilang anak niyo si ano, si Justin?
Bunso ko sa una eh.
Ah, bunso niyo sa unang ano. May anong trabaho mo?
Construction.
Ah, parehas pala tayong construction worker eh.
Uwi ko nga lang kagabi. Kahit na ulan uwi.
Natutuwa kami dito kasi ang layo nung mula dito hanggang Santa Cruz. Nagtitinda siya ng ano, yung layo, tas masiyahin pa siya. Pero nag-aaral naman siya.
Modular.
Modular. Anong grade mo na ba?
5 po.
5? Tanda mo na, di ba, nag-request ka ng ano, ng solar. Sinabi mo sa akin, di ba, nung hinatid kita? Ito, may dala tayong solar, oh. Buksan mo, buksan mo tayo. Galing po kay Pare Saldi yan sa sponsor na. Bali, dalawa yung solar na yan, eh.
Ah, solar light.
Oh, solar light. May solar ba kayo dito sa bahay niyo?
May sira na nga isa eh.
Sira na.
Babaklasin niya.
Sige, wag na. Sa pagkabit mo na lang. Pag ano. Tapos, ito, galing naman to kay ano, kay Ma'am Ivy, ang Generous Brand. Kay Ma'am Ivy saka kay Sir Ryan. Oh. Para sa'yo. Ta, kuya, para sa'yo. Ah, para sa inyo. Buksan nyo. Hindi ko kasi binubuksan talaga. Gusto ko kayo yung magbukas. Bale, ilan lahat ng anak mo?
Bali, lima yun sila eh.
Lima? Tapos sa una?
Tatlo yun sila. Bali, lahat-lahat na sila lima.
Ah, lahat-lahat na. Ah.
Grade 5 ka na pala. Ba't nagtitinda pa rin siya ngayon?
Hindi na, pinatigil ko.
Ah, pinatigil mo na? Hindi ka na nagtitinda? Oo, ang layo eh.
Ang layo. Naulan pati.
Naulan, oh, baka magkasakit ano. May ilang taon ka na?
38 na ako eh.
Halos magkasing edad pala tayo. Ano, inaabang mo ba ako dun sa ano? Ha? Nahulog yung isa, tatlo to eh.
Nagulat nga kami, sa Facebook siya eh.
Tapos, ito, tatlo to. Siguro, kung sino man yung nakapulot nito, sana mapasauli sa atin. Ano? O kaya, baka <laughs> palitan ko na lang.
Hindi natin na
Hindi ko namalayan, madulas pala. Hindi ko namalayan na nahulog. Ito, galing naman kay Sir Rick, saka kay Consal Popoy Kosyo. Hindi, bukod yan, bukod yan. Meron pang isa. Tatlo itong dala ko. Groceries yan. No? Salamat po dito, Ma'am Ivy. Thanks. Tapos kay Sir Rick, maraming salamat din po kay Consal Popoy Kosyo. Kay Paring Saldi, sa solar. Makakatulong to, itong ilaw nito. Madilim eh. Kahit araw madilim, ano?
Kailangan po namin talaga yun.
Natutuwa ka ba doon sa request mo nung hinatid kita? Kailangan mo ng solar. Tapos, ay, nanghihinayang talaga ako dun sa isang ganito. <laughs> Eto, may dalang naman ng ano, Andok's. Nakain ka ba nito? <laughs> Oh, idol oh. Ulam nyo sa ngayong tanghali. Galing yan kay Paring Team. Yan, maraming salamat. Tapos, eto pa, sasagutin ko na. Meron ding ibibigay akong cash. Sana, hindi naman kalakihan, pero makakatulong. Galing naman to kay Paring Alan. Paring Alan, salamat. God bless sa mga sponsors natin. No? Kano ko ba bibigay? Sa'yo ba o sa kay ano, Justin? Pambaon, pwede niya itong pambaon-baon, ano? Alam ba, pag pupunta siya ng school, saan ka ba kumukuha ng modular mo?
Diyan lang po.
Ah, lakad lang.
Diyan lang po.
Yan po ang studio.
Ah, dyan lang ang school.
Hindi namin yung Bubuhay Elementary Extension.
Ah, bigay ko sa'yo. Kasi, ano, anong masasabi mo sa mga nagbigay sa'yo? Kasi, nung binidyo ko to, nung Pasko, umuulan, tapos, nagtitinda nga ng walis. Natutuwa, nakakatuwa. Tapos, nung pagka-post ko, marami nagme-message na sana mabalikan ko o mabigyan ng blessings. So yan, yung mga sponsors natin, isang nakontak ko sila.
Ayun, mahal na, mahal nila yung mga ginagawa nating video na pagtulong. Lalo lang sa masisipag na bata, katulad ni Justin. Bale, ito, sarili nyo, ayan, sarili nyo yung lupa ito.
Kumbaga ano lang ito eh. Caretaker lang muna.
Ah, caretaker.
Parang ganun. Hindi pa ano.
Pwede mo, saan mo ikakabit yung solar dito?
Dito po isa, tapos dun po isa sa kusina. Ayan po yan.
Try nga natin. Pwede kaya, ano, kuha ka ng ano, pang ano. Try natin. Madilim kasi talaga dito sa bahay. Etong ano, ulam mo. Pasok mo muna, Justin. So yeah, maraming salamat sa mga sponsors. Nanghihinayang talaga ako dun sa isa. Idol. Sana makuha pa natin. Ano ka ba? Skilled?
Hmm.
Bali yung nabili kong walis dyan, anong klaseng ano yun?
Hello, I love you.
Parang ayun, yung
<laughs> Piraso lang.
Ah, kaong.
matigas.
Matigas ano.
Ito makulit. I love you, I love you, I love you.
Yung kumain niya.
Mahal ka ba magkabit nito? Saglit lang, magkabit ko. Pwede ba ako tumulong?
Di ba, di ba?
<laughs> Ikaw ba?
Doon sila, doon sila.
Ah. Ako kahit ganito, kung masaya ang pamilya, okay lang ano.
Hmm.
Pati dito kayo nagluluto na rin sa loob.
Hindi, lilipat ko po yan doon. Di pa nga po gaano ko tapos eh. Gawa ng bumagyo, tagilid na yun eh. Oh.
Ah, bumagyo.
Hmm.
Itong huling bagyo?
Ng Glenda.
Ah, Glenda.
Ay, Glenda ba yun oh?
Ay, grabe.
Christine. Christine.
Magkakailaw na kayo. Ay, nahulog.
Christine.
Ano nahulog?
Pa, Christine.
Parang ano niya. Kung paano,
Ah, manual.
Christine.
ayun, Christine. Yung bagyong Christine.
Ah. Testingin natin para magkailaw kayo. Parang may remote din siya, oh.
Palakasan pa na.
So, ayan, dito mo nakakabit to sa ano, sa loob. May solar ba kayo dito sa loob? Wala.
Wala, sira na. Balit lang yan.
Try natin. Try natin. Pakihawak tong bracket.
Nasa loob. Nasa loob.
Queen, pasok mo sa loob. Pasok. Ayoko, ayoko, ayoko.
Bad yun.
Hindi lang baka makain.
Yung ulam nyo, baka makain ng ano. Justin, ano? Tuwa ka ba? Anong masasabi mo dun sa mga nagbigay nito para sa inyo?
Maraming salamat po.
Ikaw, idol. Diba malaking tulong to, no? Ay, nagcha-charge na, oh.
Salamat po sa lahat.
Nasaan ang remote, idol? Try natin.
Dito kahit araw, madilim ano. Ayun. Bali saan mo ilalagay naman itong ano, itong pinakang panel niya sa bubong.
Sa bubong po yun. Sa bubong.
So ayan oh. Maliwanag man siguro to.
Mahina pa nga, wala pa ganong ilaw.
Oo, gawa lang. Kailangan to nasa labas sa init.
Liwanag ng init.
Ito yung mga kapatid niya.
Yung pinakabunso.
<laughs> Ba't ka tatakbo? May dala akong chicken para sa inyo. Nakaka ba yung chicken? Idol, oh. Okay, di ba? Yung bracket, parang dito yata. Saan ba yung kinakabit?
Hindi pa yan. Ito.
Ah, oo. Tapos itutornilyo mo ngayon sa bubong.
Oo, pwede yata yan sa labas ng ganyan eh. Nakagano.
So, ikaw na magkakabit, ano? Oh.
Ano mo off.
Off yan, oh. Bali, ito lang, idudugso mo lang yan, tapos ilalagay mo to sa labas. Yung naaarawan para mas malakas. Tara, sa labas na tayo. Eh, ano naman pinagkakalibangan mo araw-araw? Ah, Justin, pagkatapos ng ano, modular.
Minsan po cellphone, minsan po maglalaro na lang po sa court.
Ah. Hindi, yung grades mo naman, okay naman.
Hindi ko alam, hindi ko po nakikita eh.
Ay, hindi mo pa nakikita yung grades mo. Grabe, nang hinayang talaga ako doon sa isa.
Namumula ka.
Kaya nga, sayang. Pero, yun nga, kahit palitan ko na lang siguro. Okay, sana makuha pa natin uli. Saan ka nagtatrabaho, idol?
Wala pa, Candelaria pa eh.
Candelaria, Quezon?
Tapos,
Ano ba pangalan mo? June. Inaabangan ako nito sa daan eh. Bre mo yung, ano, yung pag siya yung nagtitinda ng ano, ng walis. Ang layo nun ha. Tapos nasisira pa yung bike niya.
kaya nga po, nandun eh.
Ah, hindi na magamit talaga. Tapos pinatigil mo na siya magtinda o ano.
Patigil ko naman dahil may trabaho naman ako, kaya-kaya ng buhay. Naawa nga po tayo, naabutan ng ulan sa daan eh. Baka magkasakit.
Kaya nga.
Ako maano ng DSWD, pag nakita yun sa daan eh.
Pero masipag siya. Masiyahin naman siya, no?
Siya ang may gusto naman magtinda eh.
Ah, ikaw may gusto. Gusto mo talagang tumulong sa
Matulong talaga yan kahit anong gawain gusto niyang tumulong talaga eh.
magulang. Ay, ibig sabihin, gusto niya talagang tumulong. Hindi mo inuutusan na ano.
Kusa na lang yan naalis dito. Pagbalik niya, may dala-dala na minsan bigas, may pera.
Oh, ayos, ano.
Galing ah.
Marunong eh.
Marunong sa buhay. Pero dapat kailangan mag-aaral ka.
Sinasabi ko eh, dapat kahit konti ang ano, diskarte, basta meron kang knowledge.
Oo, Justin. Tapos yung Oo, tama. Tama si papa mo. Tapos, iwasan mo yung mga tropa mong ano, yung kaibigan, pipili mo yung kaibigan mo. Baka kasi, baka mapatambay, di ba?
Yun nga ang sinasabi ko eh, baka mapunta sa hindi magandang ano eh.
Kaibigan, ano. Kasi mga, pag sinabi, nakakita ko, natambay na rin siya eh.
Hindi naman mga ano, eh, bata eh.
No, sa bagay.
Yung mga gaya natin na alam na natin ang
Bali, ilan taon na ba?
13 po.
13, sakto? Mm. Yan, mauna na kami.
Salamat.
Pwede yung, ano, picture.
Ingat po kayo.
<laughs> Picture tayo, idol. Dito ka. Dito, dito, dito. Halika, Justin.
Meron tayong picture po kahapon eh.
Mm.
Justin. Isa pa, isa pa.
Okay. Una na kami.
Salamat po.
God bless sa inyo, ha. Siguro yung isa, mapalitan ko na lang kasi hindi ko namalayan na nahulog yung isa.
Ay, salamat po. Sa mga sponsor niyo po, salamat po.
Okay.
Maraming tulong po yung binigay ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Yon, maraming salamat, lalo-lalo na sa taas, kay God, sa mga sponsor, yan na tumulong kay Justin, sa pamilya niya. Deserve po talaga nila na yung mga binigay natin eh talagang kailangan nila. So yan, yun, paalis na kami. Talagang nanghihinayang talaga ako dun sa isa na nasayang. Siguro sana pagbalik natin, makuha natin, dadalhin ko na lang ulit dito.
Yeah.
Ayan, salamat po at God bless po sa lahat. Lalo na sa pamilya ni Justin, saka sa mga sponsors natin.